Kung tutuusin daw, hindi naman direktang magkalaban sa politika etong dalawang ito. Si Digong at si Iloilo City Mayor Jed Mabilog. Totoo naman eh. Iloilo, Davao. Oh, ay siguro kasi gusto ni Digong hawakan talaga ang buong Pilipinas at ang lahat ng mayor ay hawak din niya sa leeg. Yan kasi ang gusto netong isang ito, sakim sa kapangyarihan. Ang mga katulad po ni Duterte. At maswerte tayo dahil nakikinikinita na po natin ang pagbagsak netong mga Duterte. Ang hindi ko lang talaga mapaniwalaan or maubos maisip ay ang kademonyohan natin si Duterte. Pati po yung mga taong walang, walang kinalaman talaga sa droga ay gustong idawit, ipadawit, gustong ipakonect, gustong ipadiin sa isang tao na wala rin kinalaman sa droga. Yan yung sinasabi ko. Galit ko no sa droga etong mga Duterte, pero sila ang totoong pasimuno at ayaw nila ng kakompetensya. Kaya pala nagkakaganon etong mga ito. Ano ho? Kaya pala nangyari yung massacre uh, ng mga Parojinog. Yun na yun kung naalala nyo. So gustong, uh, gustong i-connecta daw. Gusto daw ni Duterte na i-connecta etong si Mar Roxas at ang pinsan nga ni Jed Mabilog na si Frank Drilon sa droga. Yan daw ang, ang hiniling na itong si Digong kay Jed Mabilog. Siguro sa puntong yon, kung ginawa yun ni Jed Mabilog, syempre labag sa kalooban niya yan dahil hindi naman totoo. Kung ginawa niya siguro yon ay posibleng mawawala na or baka maligtas na itong si Jed Mabilog nga sa pananakot na itong si Duterte. Matinding takot ang dinanas ng family na itong si Jed Mabilog. Kahit alam natin, isang mayor ng malaking syudad, ma-influensya kahit, ma-influensya kahit papano, pero natakot kay Digong. So maano pa kaya yung mga kababayan natin, mga ordinaryong kababayan natin? O di ba? Ay kung takutin siguro yan ni Digong ay agad-agad talagang titiklop. Pero eto, dahil, dahil hindi nga niya uh, kaya sigurong labanan etong demonyong ito, kaya umalis na lang po ng bansa etong uh, si Jed Mabilog kasama ang kanyang pamilya. Pero bago yan, eto, may tatlo daw posibleng dahilan para idiin ako or idiin nga na ito, etong si Jed Mabilog ni Digong sa illegal drugs. Meron daw dahilan, tatlong dahilan. Una, syempre, magkalaban sila sa politika. Pero yung dalawang dahilan pa na malalim na dahilan, mukhang hindi na masyadong na-reveal yan dahil hindi naman daw nakausap na itong si Jed Mabilog kahit several attempts ang kanyang ginawa para kausapin si Digong kung bakit siya isinama sa narco list. Ito yon, I made several attempts to see then President uh, Duterte just to ask kung ano po talaga ang reason kung bakit po ako naisama sa listahan um, ng drug protectors. Drug protectors. Pero never uh, ko po siyang nakausap. Yun yung punto na nung si Jed Mabilog. Alam niya, may nag- nakapagsabi sa kanya may tatlong kadahilanan kung bakit siya idiniin, kung bakit siya isinama sa listahan, bukod syempre doon sa kalaban nga sa politika. Alam niyo naman etong si Digong, sakim yan sa power. At yung tipong gusto niya, lahat ng namumuno sa bawat syudad, sa bawat probinsya, ay hawak ni sa liig. At ang mga katulad ni Jed Mabilog na may prinsipyo at tuwid, tuwid ang prinsipyo, at may magandang hangarin para sa mga kababayan natin, sa mga constituents niya, hindi na paniwala, hindi nagpa, uh, or hindi nagpa, uh, dala, 'di ba? Hindi nagpadala sa sa kagustuhan nga natong si Duterte. Ganyan, ganyan kasakim sa power etong dating presidenteng ito. So kung ano man ang, ang mangyayari, natutuwa tayo at lumutang bumalik ng bansa itong si Jed Mabilog dahil ang pagkakaalam ko, siya po ay willing mag-testify laban kay Digong sa mga kaso nito sa I C C. Good luck.